Iwanan natin yung camera natin doon sa saan tayo nakaupo kanina. Gamit natin yung cellphone natin yan. Lakad-lakad tayo. Ikot lang tayo. Dali. Hindi natin kung mawawala ba yung camera natin na iniwanan doon.
Magandang araw mga boss. Bago tayo pumunta ng park, dumaan pala muna tayo sa Donki at bumili tayo ng mga merienda natin dito. Habang nag-relax tayo dito sa park. Dahil may katabi tayo dito na
Kain tayo.
nagpapahinga, hindi muna tayo magsasalita ng malakas dahil nakakahiya naman. Kung may idlip kasi, baka sabihin niya, baka magalit sa atin. Kaya kakain tayo ngayon ng tahimik lang. Kaya harap lang natin yung camera pero hindi tayo magsasalita. O pabulong lang siguro kung magsasalita tayo mga boss. So, kain tayo.
Kain tayo. Yung binili natin. Merienda. Binili natin sa Donki. So, katabi tayo ngayon kaya pahina muna natin. Nagsasalita. Nakakahiya naman. Binili ko two hundred ninety-eight. Tapos ito, one twenty-nine yen. Merienda na tayo. Yung mga kumakain din kasi dito, nakakahiya. Hinaan na natin boses natin. Kanin dito.
Punta sana tayo ngayon ng Ebisu eh. Kaso, makulimlim, baka ng ulan daw eh. Kaya dito lang tayo muna, dito na lang muna dito malapit sa park. Mahirap na abutan tayo ng ulan. Natutulog kasi. Yan, tayo magsalita. Hindi ko alam kung tawag dito eh, pero binili ko lang ito sa Donki. Hindi ko ano eh. Marami akong kasabay kumakain dito. Alas dose, sa alauna. Pero merienda natin, pang, tanghalian natin, merienda na. Kumain tayo kanina eh. Kumain tayo maaga. Dahil napagod tayo sa paglakad. Ito yung merienda natin. Kain pa rin.
Mura lang nito sa Donki. seven hundred milliliters, seven hundred fifty milliliters. Coke Zero, one hundred twenty-nine lang. one hundred twenty-nine. Yung binayaran natin eh four hundred sixty-five. Ayan. Ngayon lang tayo ulit nakainom ng Coke. Mula nung pumunta tayo dito. Tubig lang kasi ininom ko dito. Ngayon mga boss, may katabi tayo ngayon. Mag-eksperimento tayo ngayon. Pupunta ako ng C R, iwanan ko yung camera ko dito. So, tapos tingnan natin kung gaano ka-safe dito sa Japan. Ayan.
Nakita nyo na kung gaano ka-safe dito. Pumunta tayo ng C R. Hindi nawala yung camera natin. Pero may mga dumadaan dito. May mga, may katabi rin tayo natutulog. Pagising-gising siya. Pero hindi nawala. Ganun ka-safe tayo dito. May maiwanan tayong gamit, hindi, hindi nila pinapakialaman. Pumunta tayo sa atin. Baka pagtalikod na pagtalikod mo, tinakbo na kaagad yung iba. Baka ligtas tayo dito kahit, kahit, kahit saan tayo pumunta. So, ulitin natin, iikot tayo sa park. Iwanan natin dito yung camera natin. Lakad-lakad tayo. Iwanan natin yung camera natin doon sa saan tayo nakaupo kanina. Gamit natin yung cellphone natin yan. Lakad-lakad tayo. Ikot lang tayo. Dali. Tingnan natin kung mawawala ba yung camera natin na iniwanan doon. Hindi naman ganun karami yung mga tao dito, pero may katabi kasi tayo doon na natutulog. Kaya subukan natin kung talagang hindi ba mawawala yung mga camera natin dito. Kung ga-, gaano ka-safe talaga dito sa Japan. Ikot lang tayo. Kanina, pumunta tayo ng C R, iniwanan natin yung camera. Pagbalik natin, meron pa rin. So ayun, natatanaw ko, nandun pa rin yung camera natin. So ayun, umikot na. Gamit lang natin yung cellphone natin. So ayan, na tayo.
Balik na tayo doon. Doon nakikita ko yung camera natin, nandun pa rin. Diba? Kung doon tayo sa Pilipinas, baka isang segundo lang, tinakbo na yun. So, ayun, dito yung camera natin, no? Ano? Hindi nawala. Walang kumuha. So, ganun ka-safe dito. Ganda nito. Galing. Yun lang. So, balik na tayo sa bahay ulit, mga boss.
Alas dos na. Dala pa rin natin yung basura natin. Basa. Hindi natin pwedeng iwanan dito. Mahuhuli tayo. Kasi napaka-safe dito. Hindi tinakbo yung camera natin na iniwanan doon sa park. Tayo sa kabila pala ang dapat. Umiikot tayo ng mga tatlong minuto. Pagbalik natin, nandun pa rin. Maraming tao din dito. Hmm. Dito natin binili yung kinain natin kanina. May Donki Platinum. Okay. Platinum. Andito na tayo sa bahay mga boss. So, bago tayo magtapos, batiin muna natin dyan sa Las Vegas, U S A si Sir Bungo T V Vlog. Doon naman sa may Rizal, dito sa, sa atin sa Pinas, si Kabumbay T V. So, nanonood sa atin yan. Sumusuporta din sa atin. Kaya Sir Bungo T V Vlog, salamat. Kabumbay T V, salamat boss sa inyong dalawa. At sa mga ibang mga bati pa, salamat. Advance. Okay. So, yun lang mga boss.